Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina nga ay naganap na ang opisyal na pagpirma ng kontrata ni Luka Doncic sa Los Angeles Lakers upang manatili siya dito ng another 3 years. Kapansin-pansin nga ang ibang aura ni Luka ngayon kumpara nung unang dating niya sa Lakers na tila ba palagi lang itong tulala at gulat pa sa trade na naganap tulad lamang ng buong mundo. Bago pa man pumirma ng contract extension si Luka Doncic ay andun nga ang mga rumors na hindi umano gaanong maganda ang pagtanggap ni Lebron James sa pagiging secondary superstar ng franchise. First time nga ni Lebron na hindi siya ang main superstar o franchise player ng team at mas lalong lumakas lang nga ang ingay ng mga rumors na ito nang kanina sa pagpirma ng kontrata ni Luka at sa press conference nito ay karamihan ng players ng Lakers ay andun para sumuporta kay Luka mismo. Andun nga sila Maxi Kleber, ang mga bagong dating na sila Marcus Smart at DeAndre Ayton, si Gabe Vincent andun din, ang rookie Adou Thiero, si Rui Hachimura at si Jaxson Hayes, also Rob Pelinka at Coach JJ Redick. At kahit wala nga tulad ni Austin Reaves, ang komento dito ng mga fans ay hinahanap nga nila si Lebron. Iba-iba ang reaksyon dito ng mga fans. May mga nagsasabi na naiinggit daw si Lebron. May iba naman na nagsasabi na maaga ang ensayo nito sa umaga, kaya naman baka busy lang ito. Habang may iba naman na nagsasabi na baka nga daw makaapekto ito sa team chemistry moving forward. Ganun pa man, si Luka mismo ang sinabi niya nga ay gusto niya na mag-retire daw si Lebron as a Laker. Subalit pinosting nga ito ni Lebron na naglalaro siya ng golf habang nangyayari ang lahat ng ito. Ayon nga sa ibang mga fans ay may bagong kinikilala na umanong leader ang Lakers ngayon at ito ay si Luka Doncic. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay big deal na mas pinili pa ni Lebron na mag-golf kaysa magpakita ng suporta kay Luka tulad ng karamihan ng kanilang mga kakampi? Isama na din natin sa update na ito na si Cam Thomas mga kaibigan ay mukhang hindi magandang iniiwan niya na impression sa mga team ngayon. Bakante pa din nga siya mga kaibigan, less than 2 months na lang at mag-uumpisa na ang training camp at hanggang ngayon ay free agent pa din siya. Walang duda na mahusay siyang player. May 9 40-point games na nga siya. That is more than Kawhi Leonard, Tim Duncan at iba pang member ng 75 greatest players of all time. Ganun pa man, bukod nga sa humihingi si Cam Thomas ng 30 million per year na sahod, tinitingnan niya din nga ang kanyang sarili na hindi daw siya nalalayo sa tulad nila Tyler Herro, RJ Barrett at Immanuel Quickley. Equal nga daw sila mga kaibigan. Well, kung stats ang pag-uusapan ay hindi naman talaga nagkakalayo. Ang pinagkaiba lang nga ay ginagawa ito nila Tyler Herro at nila RJ Barrett sa mga playoff caliber team at hindi sa isang team na nasa dulo ng standings tulad ng Brooklyn Nets. Isa pa ay hindi nga naiintindihan ni Cam Thomas na posibleng ganun nga ang tingin ng mga team sa kanya, subalit hindi maganda ang market sa ngayon. Nagtitipid ang mga team at ayaw sumobra sa second apron. Kaya naman kahit na posibleng deserving nga siya ng 30 million per year na sahod ay hindi niya ito makukuha ngayon dahil sa market value. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?